Hello, hello, andito na naman tayo. Nagpapastol sa ating alagang kambing. Ayun sila oh. Sa gitna ng kalsada eh. Ayan, ang iyong isa at na yung tatlo nandoon oh. Si Adan at saka si Imyat. Ayan naman si Iba dito. Ayan si Iba. At may nadagdag tayong isa, si Kabang. Eh, sa pag-alaga natin ng kambing, ito talagang trabahong ito na walang rest day. <clears throat> Talagang araw-araw natin itong papakainin. Kung hindi ka naman nagpapastol, kumpayan mo naman. Kaya ito. Pero masaya naman kung makikita natin na malusog sila. Malusog yung alaga natin, masaya na tayo. Mabuti na rin itong trabahong ito. Kasi mabuti na lang ito kaysa gagawa tayo ng kalukuhan. Ito, maghintay tayo ng isang taon. Isang taon, pwede na itong manganak. Ayan sila oh. Pero masaya naman ako na manood sa kanila na habang kumakain sila at ako rin ay nagpapahangin dito. Nasa gitna kasi ako ng palayan. Yan ito. O dito ko dinala itong alaga ko para walang disturbo dito kasi tahimik ang lugar na ito, kaya dito ko dinala ang mga alaga ko. Dito rin maganda ang mga damo. Sa lakas kumain ng aking mga kambing, 2 o 3 oras pwede na kaming umuwi kasi busog na sila. Wala, halos walang pinipili silang damo eh. Kain lang ng kain. Kaya dito ko dinala. Mataba din ang mga damo dito at maganda. Kaya maghintay lang ako ng ilang oras. Uwi na rin kami at magpapainom ng tubig sa mga kambing ko. Yan lang po ang sikreto. Dapat maraming mainom na tubig. So yun po yung tubig kasi at may halong molasses at saka asin. <clears throat> Yan po ang malakas magpataba. Kaya marami pong salamat.